Hi guys! Bagong gising po ang ating Bebe Loves. Bali, sina Didi, ano na, nakabihis na sila, nakasarig. Di ba ngayon yung kasal ng ano, anak ni Fufu? Bali, yung taga dyan sa Chainpur. Ang mapangasawa niya taga dito sa Ramkula. Yun yung pinakita ko sa inyo na dalawang invitation, di ba? Magkahiwalay yung invitation nga nung bride at saka nung groom. Yung sa groom bukas dito sa bahay nila. Pero ngayon kasi talaga yung kasal doon sa may Chulesi. Nakabihis na sila. Ang problema ko, wala man si Asis. Pumunta na sila doon. Yung janti kasi nila kanina medyo na-adjust na dapat alas 12, ala 1 na umalis yung lalaki dito sa Ramkula. Naglakad sila papuntang Chainpur ba. So, wala man si Asis. Paano tayo? At saka parating na si Asher. Paano tayo magbibihis niyan? Hindi ko tuloy alam kung ano susuot ko. Kasi yung lehengga ko kulay blue. Tapos may sari ako kulay pink. Pag magsasari naman ako, mahihirapan ako kay Tonton. Ang kurta surwal ko, ano, <laughs> yung kurta surwal ko nung buntis ako kay Tonton, yung kulay brown. Kailangan medyo something red or pink red or pink or purple. Parang yung sari nila Didi, ano, purple. Ang ganda ng pagkaka-purple, light yung purple nila. Nung sari nila. Ano yon? Fufu mismo ni Bena yon. Ito yung kina Didi, yung kapitbahay namin. Fufu niya mismo. Bali, pinsan ni Bena yung ikakasal. Eh, lahat kami dito naimbitahan. Lahat. Lahat ng daray. Both side naimbitahan. Naimbitahan nung babae, naimbitahan nung groom. Ang problema ko, wala si Asis. Paano tayo magbibihis? At si Ama hindi daw sasama. Sabi ko, "Johnny," sabi niya na, "Johnny," dahil nga daw si ano, Saisha. Sabi ko, "Nasaan yung tatay? Bakit ayaw ipaalaga kay Sanjip sa tatay mismo ni Saisha? Para makapunta siya." Wala ang papa namin, wala pa si Asher. Paano kaya tayo makakabihis nito? Yan, sakto naman, gising na si Tonton, oh. Parang bihisan na rin natin si Tonton. Nandito kami sa labas, inaantay namin si Asher. Parating na si Asher. Paalis na sila. Bising-busy si Asis. Hi, Itel. Bising-busy si Asis, tagahatid. Inihahatid niya yung mga nandito papunta doon.
At tinanong ko kung pupunta kami. Sabi niya, paano daw, busy daw siya. So baka hindi na kami pupunta. At tuwang-tuwa yung isa kasi marami siyang pasahero ngayon, busy. Busy siya maghatid-hatid ng mga pupunta doon sa may ano, sa may hotel. Ayan oh, paalis na si Didi oh. Nakasari sila ng purple. Kasama niya si Maiju, pareho silang purple ang sari. Tapos si Banji, ayan. Red. Dark red yung kanyang ano, umbrella. Umbrella ang tawag nila yung umbrella dress. Tapos yung mga pinsan ni Asis, naka-tuxedo sila. Kailangan ano, maayos yung damit kasi nga babae. Pero kapag sa lalaki, pwede ng pambahay kasi makikikain <laughs> lang. Ah, ganun. Wala pa eh. Alas 3, 3:30 na. 3:30 na, wala pa si Asher. Hi guys! So ayan, kapapasok lang namin dito sa bahay at inilabas ko si Tonton. Si Asher ay nagbike-bike after niyang gumawa ng homework. At yun nga, may isa na namang nahinog na papaya. Naisip ko nga kung kailan hindi ako pupunta ng Bharatpur, may nahinog na naman sa papaya ko. Nung pumunta kami ng Bharatpur, hindi pa siya hinog. As in, hindi pa kasi siya pwede. Ngayon na hindi, after 5 days, ngayon na hindi naman ako pupunta ng Bharatpur, may nahinog naman, eh gusto-gusto nilang tikman. Eh kung hindi ko naman i-harvest to, malalamog na siya or baka kakainin ng ibon sa may puno. Lalo't maraming ibon na umaali-aligid dyan sa may harapan, mapamaya, ganon, yung ano yan? Yung isa at saka lalo yung crow, madalas sila na andyan talaga. At saka yung mga maliliit na ibon, tambayan nila doon sa may sanga-sanga ng papaya na andun. Eh, baka mamaya, pag naamoy nila na hinog ang papaya, baka may tuka-tukain ba, kainin ba, sayang. Kaya hinarvest ko na. Ayaw ko pa sanang harvestin, kaya lang napansin ko kanina, yung malaking ibon na may mahabang buntot, aali-aligid kasi, kaya sabi ko baka mamaya tukain. Kaya sabi ko harvestin ko na lang. Yun nga lang, gusto ko din sanang ipatikim sa kanila yung hinog na papaya natin, pero paano? Sabado bukas, hindi naman kami pwedeng umalis bukas kasi baka bukas makapunta kami sa kasal. Walang paso, ay walang, ano, walang masyadong trabaho si Asis. Ngayon kasi, marami siyang pasahero, inihahatid doon. So, wala siyang time para dalhin kami doon kasi maya't maya ang alis niya, halos hindi siya nauwi dito sa bahay. So, hindi naman ako makapunta guys na sumama sa kanila kasi Hindi naman ako <laughs> ano yun? Hindi ako makakasabay makipag-usap sa kanila pag ganyan. Nahihiya naman ako. Eh, umpok-umpukan sila pumunta. Kaya sabi ni Asis, wag na. Wag na kaming pumunta. Eh, bukas kasi. At saka nakasari sila, guys. Ano naman isusuot ko? May bitbit akong bata. Dalawang bata ang bitbit ko. Ako lang mag-isa. Tapos si Ama hindi sasama sa akin. Eh, di mas mabuting wag na lang din. Ayaw ni Ama pumunta kasi nasa kanya si Saisha. Ako naman, gusto kong pumunta. Kaso, ang problema ko, nung nakita ko na nakasari sila, yung isusuot ko. Meron ako dyan, lehenga kulay blue. Sabi ni Asis, okay lang. Maglelehengga ako, may maliit akong batang ganyan. Paano pag nahubaran ako dun? Oh, di... Kaya yun. Ayan oh, yung umusli na ano, yung sanga ng papaya. Medyo nabutas siya dito. Gusto to ni Tonton eh. Pero nabasa ko kasi doon, magandang kainin ang papaya sa umaga. Kaya bukas ko to bubuksan. Ibibigay ko din kay Tonton. Gusto to ni Tonton. Yeah. Papaya. Ang laki oh. Laki pa sa mukha ko oh. Oh. Laki niya. At saka ang tamis ng bunga ng papaya. <laughs> Hi guys! O, di ba? Nag-shower na ang aming bebetong. Ako naman sunod. Kagabi, naligo ako kagabi eh. So, half bath, half bath lang din ako. Kasi naligo na ako kagabi. So, ngayon, hindi ako maliligo para hindi masyadong madry yung aking hair. Kasi yung ating hair daw ay naglalabas ng sarili niyang oil. Sabi. Ngayon, pag araw-araw na napaliguan, at tapos araw-araw na nasyampuhan, parang nawawala yata yung pagka-natural oil ng damit tuloy, ng buhok. Kaya, half bath, half bath lang ako. Ligo, tapos half bath, ligo, half bath, ganyan. Para yung ano ng buhok natin maganda. O, di ba? <laughs> Yan, bibihis. Ay, nakita nyo na! Nakita nyo na ang kanyang maliit na tuytoy. Ngayon, bibihisan na natin siya ng kanyang pantulog. Ayan. Ginawa ko ng pantulog niya to. O di kaya yung damit niya na pangbahay. Kasi, yung natuluan ng turmeric, hindi na siya matanggal kahit ibabad ko or lagyan ko siya ng Clorox, wala na. Ayan o, naninilaw. May dilaw-dilaw na. Ayaw matanggal talaga. Kaya yan. Magbihis tayo ng ating bata. Eto struggle ko. Dinadayaperan ko pa lang, nakatayo na.
Tumatayo kasi siya. Oh, ano nakita mo doon? <laughs> Ano nakita mo doon? Ha? Oh. Huwag mong lalapitan, ah. <laughs> Paano tayo makakatapos? Mapilayan ka naman, Tonton, oy. Tama ba nagbibihis na ganito? Ha? <laughs> Inipitan ko kasi kanina, nung lumabas kami, nakaupo kami doon sa harap nila Ama, kasi sina Ama, binibilid nila yung konting turmeric tuloy. Yung turi na na-harvest nila doon sa kabila. Eh ngayon, yung si Saisha, walang ipit-ipit man. Di ko alam bakit nila hindi inipitan. Di inipitan ko siya. Ngayon, inipitan ko na rin si Tonton. Kaso nung natulog, natanggal na yung ipit nung isa. Sabi ko kay Ama, paliguan niya. Chiso daw. Sabi ko, tato pani. Mainit na tubig ba? Yung parang pagkakaintindi ko sa sinabi ni Ama, parang, ewan ko dun sa nanay, sabi niya. Ayaw naman paliguan. Ganun yung pagkakaintindi ko sa sinabi ni Ama. Kasi sabi niya, gumanon siya. Ewan ko kay ano, sabi niya yung pangalan ng manugang niya. Ayaw niyang paliguan, ganun. So sa bagay, hindi na yung problema ni Ama. Ayaw paliguan ng, kung tutusin, may oras naman yung ina para paliguan sana yung anak niya, pero ayaw naman. Ang lagkit ng buhok ng bata. Hindi pinapaliguan. Sobrang lagkit. Kanina nung inipitan ko, grabe yung dumi ng buhok niya, dumikit dun sa may suklay. Kaya sabi ko paliguan kasi ang lagkit ng buhok. Yun yung sinabi ko kanina kay Ama eh, yun. Ewan ko sa nanay. Yun naman ang sabi nung isa. <laughs> So, yun lang yung ating video, guys. Patutulugin ko si Tonton. Matutulog to mga 30 minutes lang. So, habang natutulog siya, yan, nag-aaburido kasi inaantok to. Kanina pa to gising, mga alas... Anong oras yung nag-antay kami kay Asher? Yun. Yung unang video ko. Yun, inaantok yun yung gising niya pa, ay anong oras na. Patutulugin ko siya, makaidlip siya ng 30 minutes para makapagluto din ako. So, i-end ko na yung aking video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.